Mm, ang ganda. Ayan na.
Oh, hindi! Ang laruan ko! Ayos ka lang ba? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ngayon.
Wow! Iyan mismo ang kailangan ko. Sandali lang. Narito ang bubong. Oh, oh, bravo! At gagawin ko ang lahat ng mag-isa. Wow, handa na.
Ang aming base, ang ikalawang palapag, ang ikatlo, at ang bubong. Wow! Pagod na ako. Uh, kalokohan. Ang bahay ko ay magiging napakaganda. Ito ang magiging pinakamahusay sa kapitbahayan. Simulan na natin. Mayroon tayong bintana. Hmm, gawin natin itong gintong bahay. Karapat-dapat ang laruan ko sa pinakamahusay. At dagdagan pa ng ginto. Ganito. Ano sa tingin mo, Mia?
Hmm, talagang maganda ito.
Oh, may naisip din ako. Tingnan mo. Gagawin kong makulay ang bahay ko. Mayroon akong magagandang mga marker. Wow! Talagang gusto ko ito. Ang galing. At ngayon, narito ang aking bubong. Gagamit ako ng makukulay na lapis. Tingnan mo kung gaano ito ka-stylish ngayon. Ano sa tingin mo, Janice?
Uh-huh.
Ha? Sige, tama. Ang bahay ko ay magiging dekorado na rin ngayon. Wow! Tingnan mo ang mga labobos na yon! Ang ganda! Tuloy na tayo. Kailangan kong isulat ang labobo. Ang ganda. Tingnan mo itong kagandahan.
Ang bahay ko ay maganda rin, hindi ba? Gusto mo ba ito?
Oh. At gusto mo ba ang bago mong bahay? Oh, sigurado. Oh, malamig. Nilalamig ka ba?
Oh, napakalamig!
Huwag kang umiyak. May naisip ako, magkakaroon tayo ng fireplace. Mm, uh, mm.
Hindi. Gagawin kong mas maganda ang lahat. Ayan na, maupo ka na. Ah, perfecto.
Masaya ako na gusto mo ito. Hmm? Hmm. Magkakaroon din ako ng fireplace. Heto na. Oh, ano?
Shh! Oops! Oh, hindi ko ito naisip ng mabuti. Hmm? Ano ang gagawin ko? Tama, ang mga sintas ng sapatos ko.
Ito ay kulay kahel at mukhang apoy. Mas mabuti ito. Umupo ka, Labubu.
Sa totoo lang, gusto ko talaga ito. Salamat!
Nakakatawa. Hmm? Gagawa ako ng sinihan.
Oh, oh, oh! Ano sa palagay mo? Oh, ah, hindi. Iyan. Ah, iyan ang maling pelikula. Isang segundo lang.
Ayusin ko ang lahat. Hmm?
Oo, mas mabuti ito. Labubu Adventure Movie. Magugustuhan mo ito.
Oh, ano? Ang saya-saya.
Umalis ka rito.
Ah, isang sandali. Gagawa rin ako ng isang kamangha-manghang bagay. Um, hindi ito gumagana. Hayaan mong mag-isip ako. O, may naisip akong napakagandang ideya. Kailangan ko ng tela at kaunting ilaw. Wow! Gusto mo ba ito?
Wow!
Oop! Ah, oops!
Oh, kailangan mo ng kama. Gagawin ko na ngayon. Tingnan mo, perpekto ito para sa'yo. Oh, um, okay. Siguro ito?
Hindi.
Ang ganda nito. Ang komportable.
Oo nga.
Nakakaawa naman ang aking cutie. Ano ang dapat kong gawin? Gusto kong magkaroon ka ng komportable at maaliwalas na kama. Ayan na. Simulan na natin. Kailangan ko itong espongha.
At ayan na. May kama na tayo pero may kulang pa. Oh, tama, isang kumot. Magdagdag ng kaunting dekorasyon at tapos na. Paano si Janice?
Ano? Uh, sige, tuloy na tayo. Kailangan talaga ni Labubu ng aparador. Aayusan ko rin ang kwarto. Oo, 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 ang ganda.
Hmm, hayaan mo akong tumugtog ng piano. Hmm, alam ko, gagawa rin ako ng aparador. Ano ang nasa loob? Um, wala.
Tama! Gagawa ako ng damit para sa aking Labubu. Tingnan mo itong magandang damit at isang jacket. Pinupuno ang aparador.
Ang kwartong ito ay napakakomportable na ngayon. Wow, isang aparador! Mayroon din ako. Hmm, isabit natin ito sa dingding. Ako! Ah, nagugutom ako. Oh, gusto mo bang kumain? Hmm, narito ang isang refrigerator.
Ew. Ay nako, hindi yun ang pinakamagandang ideya ko, pero may plano ako. Gawa tayo ng kusina, inaayos ang lugar. Oops. Oh.
Teka, may sandwich tayo. Mmm, masarap.
Gagawa rin ako ng isang bagay.
Um, hindi. Tingnan mo, Mia. Ito ang perpektong sukat para sa mesa. Ilang upuan. Wow! Mukhang kamangha-mangha! Inaayos ang lahat at narito ang aking libubu. Magkaroon ng masayang tea party.
Naku, ang galing!
Ano? Hindi. Hindi pwede yan. Panahon na para gumawa ng banyo. Ay, naku!
Tubig, ang ganda! Mas mabuti na yan. Sandali lang, narito ang isang halaman. Gagawa ako ng talagang cool, katulad nito. At handa na ang aking bathtub. Pero talagang iba ito. Gustong gusto ko ito. Oh, ang ganda. Mm, tama, buksan ang lahat! Well, gagawin ko rin ang isang bagay sa bubong ko! Tada! Ano sa tingin mo dito? Wow! Ang ganda! Isang bahay puno at isang duyan. Maganda!
Ha? Well, meron din tayong sariling libangan. Tingnan mo itong Ferris wheel. Oo, maganda ito.
Maganda! Ang ganda ng mga bahay natin!
Alam ko, di ba? Ang galing! Mga kaibigan, siguraduhin i-like. Mukhang maganda ito. Gusto mo ba ito? Sige, hihinto na kami sa pagbabarena. Oras na para sa pandikit. Hmm, kakaiba. Hindi ito gumagana. Oh, ang maliit kong katulong. Maraming salamat, kaibigan. Ah!
Mas mabuti na ngayon.
Kaunting pandikit pa dito.
Maganda. Tingnan mo ang bubong na ito.
Ginawa ko ang lahat sa loob ng ilang minuto. Tingnan mo, may tatlong palapag ka na. Gusto mo rin ba ito?
Oh, ano ang nangyari? Nasira ba ang bahay? Anong bangungot? Quinton, ang saya mo!
Kadiri.
Oo, oo. Tutulungan mo ba ako? Oo, may isa pa.
Kadiri.
Wow! Ang daming pandikit niyan! Ah, ayan na. Hmm, scotch tape? Oh, sige. Hawakan ng pader. Halos handa na ang bahay. Isang panig pa, handa na.
Ako ba ang master? Oh.
Oh, ano ang masasabi ko? Nakaipit ang kamay ko. Gusto mo ba akong tulungan? Hilahin natin ang sabay. Wow, gumana!
Ang cute mo. Oh, huh? Kahit ano. Hmm, ano ang meron tayo dito? Asul na pintura? Naiintindihan ko, kaibigan. Pipinturan ko ng asul na pintura ang buong bahay. Nako, ang daming pintura! At magiging kulay rosas ang bahay ko. Gagamit ako ng kulay rosas na nail polish. Maglalagay ako dito.
Pagod na pagod na ako at hindi pa tapos ang bahay. Quenton, halos asul na ang bahay mo. Hmm, sa tingin ko may ideya ako. Paano kaya ang isang higanting bote ng nail polish?
Wow! Mas maganda ito! Tinatakpan mula sa lahat ng panig at pati na rin sa loob. Aba, aba, aba. Handa na ang bahay ko. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Para sa'yo ito, baby. Mahal din kita at ilalagay ko ang sticker na ito sa itaas. Ako rin! Oh, kaibigan, ano sa tingin mo? Ah, ano? Anong nakakatawa? Ha? Mga kaibigan, hindi ko maintindihan.
Live.
Anong pinagtatawanan mo? Oh, ako! Natatakpan ako ng pintura. Oh, oh, ang damo sa harap ng bahay ay magandang ideya. Ang talino mo at may bakod na ako para sa bakuran na ito. Maganda ba? Sabihin mo sa akin.
Oh, naglagay din ako ng bakod. Mukhang maganda talaga. Oh, may naisip ako. Magpuputol ako ng bilog mula sa karton. Ganito. Susunod, uh, magdadagdag ako ng tela. Huh, maganda. At ayan na. Ginagawa ko ang base para sa trampoline. Talagang umaasa akong gagana ito. Ilang detalye pa. Sa tingin ko gumagana ito. Gusto mo bang subukan? Hurra!
Magandang ideya iyon. Oh, ang labuobo ko ay nababagot. Gusto mo ba ng duyan? Mag-iisip ako ng paraan ngayon.
Hmm, tama iyon. Maaari itong gawin mula sa mga straw. Idinidikit ang lahat ng mga detalye. Handa na! Maaari mo na itong i-enjoy. Oh, ang cute niyan!
Dito mismo. Aha! At nandito ka na sa bahay.
Oh, oo! Tingnan mo kung ano ang meron tayo. Sige, tingnan natin kung sino ang mas astig. Gagawa ako ng pool na may mga bola at maglalagay ako ng slide sa tabi nito. Ang ganda ng kinalabasan, di ba? Oh, Labubu, gusto ko rin ito.
Oh, ano ito? Oh, ha! Oh, ang amoy! Ew, alam mo, maglalagay ako ng buhangin sa medyas ko. Kaunti pa. Aha. At mayroon tayong beanbag chair na ito. Gayon din, isang carpet, ilang poster, ilang estante, isang T V. Siyempre, kailangan ng lahat ng T V at isang disco ball. Ano sa tingin mo? Gusto ko ang unang kwarto. Ang ganda dito.
Hmm, hmm. Interesante. Ano ang maiisip ko? Tama. Magdadagdag ako ng mga painting, kurtina, isang aparador, isang alpombra na hugis puso. Magdagdag ng ilang detalye pa. At syempre, kailangan nating tiyakin na maganda ang ilaw. Subukan kaya natin ang isang sombrero ng Panama?
At ang buong kasuotan, talagang naging kamangha-mangha. Napakaganda!
Hmm, masarap na karne. Oh, anong ginagawa mo? Hmm, oh, oh.
Gusto mong kumain?
Hmm.
Hayaan mo akong mag-isip. Alam ko na. Gagawa ako ng mesa mula sa mga stick ng ice cream.
Susunod, pipinturahan ko ito ng pula. Yeehaw!
Aba, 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 mas mabuti. Astig, tingnan mo ang lahat ng dekorasyong ito. May naaalala ka ba?
Well, well, kaibigan, maaari mong tangkilikin ang iyong tanghalian.
Gusto mo ng soda, ha? Oh, ha? Hmm.
At halos handa na rin ang aking kusina. Na-install ko na ang lahat ng kasangkapan.
Well, well, Labubu, Labubu, uh, na, nasaan ka? Labubu! Hindi!
Saan? Ah, ano? Ano ang nandyan?
Kumakain ka na?
Magaling! Pero nawala ka! Lumapit ka sa akin!
Hmm, hmm. Ano ang gagawin natin sa ikatlong kwarto? Una, kailangan natin ng wallpaper. Pagkatapos, isang kama. Kailangan din natin ng mesa na may salamin, ilang kurtina. At paano naman ang isang upuan? Ano sa tingin mo? Labo-obo!
Oh. Sa tingin ko, napaka-komportable nito. Magpahinga ka.
Wow! At ngayon meron akong kama na hugis rocket. Well, meron ka ring mesa ng computer na may lahat ng laro.
Magandang gabi, kaibigan.
Ang silid ay kahanga-hanga.
Pero kailangan nating maging tahimik. Natutu